Ali na, ali na, ali dere.
Mom,
Hello, meron na naman tayong Temu, Temu.
Mom, Miss Healy forgot to give me a packet.
Ay, unsay packet sa unsa. Meron na naman tayong binili.
This one.
Sana para mga bata, alam ko mayroon. Baka ano naman to. Try natin to. Ay, sa akin, meron akong binili. Meron akong shoes for me. Tingnan natin. Ano pala to?
Oh, I don't want your shoes.
Nak, daghan kay kag sapatos. I gonna try. Maybe we gonna try next time for you. eight ata to eh. Number thirty-eight. Ito oh. Marapang ano siya eh. I like this one. Sige, sige, ito oh.
Mom, is there any pajamas for me?
Okay. Unsay pajamas. Ayan oh. Tingnan natin. Ilagay natin dito.
Nike. Mom, are those Nike?
It's not Nike. No, it's not Nike.
What are those?
So, tingnan natin yung ano. Ito, samot na naka-charge pa yung cellphone natin.
Mom, what are those?
Ito no.
Mom, the only kind of shoes I know are Nike.
No, there's no Nikes. Tingnan natin. <laughs> Nakaano pa yung mga ano, mga ito pa yung inano natin last time. Oh. Tingnan natin. Maganda siya. Ito yun siya. Shoes. Ang mga bagtak ni Inday.
These were in the
Um, tara. Ito siya oh. Okay siya. Portable naman siyang ilakad. Two. Dalawa siya. Ha ha. Ano natin? Tadang! Hindi pa nga na ano yung ano ko eh. Meron ka naman sa iyo, nak eh. Alam ko socks yung sa inyo eh. Socks yung kailangan. Oh. Hmm. Pwede siya pang ano, yung pang flat lang siya. Giles! Ito naman pang try natin waist trainer. Ata ito eh. Oh, pang pang ano sa ano ba? Tingnan natin. Giles, huwag kang lalabas. Merong zipper. Para pang ano dito eh, sakit sa likod mga bay. Parang ganun siya. Ko i-try ha. Alam ko, nakita ko to sa ano eh. Parang, parang yung palaging sumasakit yung likod ko. Parang breast steamer siya. Naalala ko kadati kay Ma'am Buk, Madam Bukol eh, na mayroon siya ganito. Hmm.
Giles, help me. Giles! Help me, nak! Hindi ko alam eh. Giles! Parang kano ba? Bags balaging. Giles! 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 Come here! Patay. Gitawag ta ka ba? Gitawag ta ka. Sulod diri kay nagkinahanglan ko nimo. Come here. Gawas pa niya ha. Ay ako pa dunggag. Gawas otro. Sulod. Gahi kag ulo ha. Sulod diri kay come back here. Putik. Ano man ka di ba ka maminaw? Sulod diri. Sulod diri pakulata ka. Gusto ka kulatahon ta kaniya? Sulod diri, sulod. Sulod. One. Ngita ngayon nag kuan sa imuha ng come here. Pa paabutan na kay makulatahan ta ka. Gahi kay kaning gawas yun ba? Di ko masirabay. Aray ko. Alam ko ganito. Come here, I need your help. I need your strong. Ganito to may mga bay eh. Dali, dali. Come here, help me. I-zipper to eh. Help me, help me. I need to put this. Para pang ano ba, pasakit sa stri. Diri, diri oh. I-zipper now, i-zipper. No, no. Here. Oh, padaplin ba kay nag-video ko. Oh, dali, zipper. Up.
Uh.
No, no. Hold it, hold it. Oh, this one, this one. Oh, zipper, zipper, zipper. Ah. Go. Sa. Yes, that's it. That's why. Go in this side kay makita. Kayo yung ano ko eh. Sige, go. Go. Go pa. Sige, go. Oh, then ito, ito yun oh. Ito yung nakikita ko niya.
Mom, can I put it on, please?
Di ba nakikita mo kay Ate Dali? Hawa, hawa. Oh, ito yung nakikita mo kay Ate Dali, di ba? Oh, parang bakos siya ba? Oo.
Mom, and there's one more.
Oo, so ma. Ha?
There's one more.
Ah, napa day? Ah, napa day siya diri. Hawa, hawa ayog sa bagay lagi.
Mm.
Mom, could I get a
Parang effective naman siya. Oh, that's yours and your brother. Parang effective naman siya mga bay. Kaya lang nakaano to. Oh.
one,
Oh. Pwede siyang iilalom eh. Oo, parang ano nga siya sa hawak.
two?
Parang ano din daw siya, support ba? Lalo na pag magbibiyahe ka, kaupo ka, oh, uh, yun na. Tingnan mo, oh. Nag-ano lang siya, oh. Gusto ko siya.
Mom, these are just do it. Just, just.
Just do it. Akin din to na size. Walang pambata nito eh. O mayroon din akong pang iba pang shoes.
Aw.
Dalawa pala yung na-order kong shoes. Oh. Number thirty-eight din to. Isa inyo yung, ano, sa akin yung shoes. Next time naman sa inyo. Kasi ngayon lang naman ako pang walking ba.
Mom, what's this?
Kasi di ba nag ano, oh, four hundred pounds. Oy, hindi naman ako umabot eh. one thirty pounds lang naman ako.
What is this?
Ito din mga bay.
Mom, that's for kids, I think.
No, it's not for kids. Ito din itong pag ano, maglakad tayo mga bay.
Mom, it looks a, Mom, it looks a bit small.
Hawa, asa na tong papel aning kauban?
Mom, could I try some of these socks on?
Ito yung parang inano natin, oh. Ito din to eh, pang-ana dito.
Mom, could I try some of the socks on?
Ewan ko, meron kasing Temu. Mura lang kasi ito eh, kaya binili ko.
Mom, could I try on some of the socks?
Kuyo, hindi ko alam kung, ay, parang ganun eh. Para dito din siya ba? Para i-ano natin, pero feeling.
Mom, could I try on the socks?
Para magpawis tayo. Nara. Parang dito din to ba, i-ano ko mamaya. Pero kailangan kong maghubad eh. Hindi ko pwede ipakita sa ano yan.
I thought these were socks.
Ito naman, may dalawa na akong ganito. Paano to? Oo, sige. Y- yan, huba, hubarin mo na, isuot mo. Ishow mo din sa kanila. Ayun o, ito. Ito daw. Ito lang, ito lang naman siya mga bay. Wala, pangit siya, hindi siya makapal. Hindi to lang yung isa ko na makapal. Meron ito, parang, parang ano din siya, support din siya.
Ugh, it got little lines.
So, before ka mag-ano, ito naman, hindi naman siya ganun ka-strong, makapal.
Mom, it got lines.
Sige, sige, i-show mo yun.
And it's itchy.
Isusuotin ko mamaya, pero hindi ko pakita kasi nakaano ako.
Okay. Oh.
P- pwede gitong, eh, parang ano din siya. Pangpaligo, pwede din itong suotin para sa ano din.
Wait a minute. Hey, Jody.
Pero yung ano, parang tummy, ano, ito oh, gusto, gusto ko din siya. Ano yung size nito mga bay?
Mom, next time could you order new shoes? Because, Mom, next time could you order new shoes?
thirty-eight din siya. thirty-eight kasi sa Pilipinas, di ba? Oo.
Because you said that I needed those.
Yeah, I forget that shoes, but I don't see for the kids. But I gonna need those next time. I know, I know I get
Mom, and Miss Seeley said that she's gonna give it to me.
ito oh. Maganda kasi siya ba? Oh, mayroon mga other color eh.
Mom, she said that she's gonna give it to me on next week.
Pero mas gusto ko kasi black eh. Nag-try sana ako kanina mag-ano ng book ng ticket.
Mom, she said that, Mom, my teacher said, Mom, my teacher said that she's, Mom, Miss Seeley said that she's gonna give me the shoes and next week.
Kala ko pautangin ako ng Affirm. Hindi ako pinapautang ng Affirm. Oh, ay bay oh. Hmm? Thank you. Oh, the next week, mag you, you need to wait. That's why she said you need to wait. Oh, tingnan mo mga bay.
Oh, perfect.
Tingnan mo. Ipakita mo yung shoes mo. Magustuhan niya.
The perfect size.
I always wanted these.
Exercise tayo. Akin naman, ano yun? Kasi dito, oh.
Mom, tomorrow we gotta wear pajamas.
Bernice ba itong ugma? Friday naman karon.
Mom, on Monday.
Yeah, you can go for it. Maganda siya mga bay, oh.
Mom, do we even have pajamas?
Magaan kasi mga bay, eh. Maganda siya panglakad din. Gusto maluwag lang siya, oh. Gusto ko kasi yung ano niya eh.
Mom, do we have pajamas?
Gusto siya, oh. Socks na lang yung kulang. Wala akong socks eh.
Mom, do we have any? Do we have any?
Oh, how many? Eh, eh, kaya hindi na sila mag-ano. Ito na yung mga socks nila. Oh, binilhan ko sila ng socks.
What is this?
Laging nawawala yung socks nila eh.
Ugh, what's that?
Ano yung isa ko mong nabili?
What's that?
Alam ko meron pa akong isa nabili.
What's that?
Nak, ibot, put it back, nak. Put together.
What's that?
Ayaw lagi nakaimuha na ako na pang, pa, pang pagamay-gamay sa ano.
What's that? What's that?
Bills, bills. Meron akong isa eh. Ano kaya to? Hindi ko maalala.
What's that?
Parang sa kanila ata to eh.
What's that?
Ano kaya to? Ay!
What is that?
Cover! Ano ba to? Alam ko ba? Ah, cover!
What is that?
Cover sa ano? Bedsheet. Sa king namin na bed. I ilalagay ko mamaya.
What is that?
I-try, itatry natin. Oh, itatry natin ilagay doon. Ilagay ko sa cover. I-cover natin.
What is that?
I-ano muna natin. I, oh, i, anong tawag doon?
What is
I-ano muna natin. Sinuot ko na yun, bay. Ito yon sa akin. Ito yung mga naano natin. Tapos, ano pa ba? Ito, ilagay natin to. Nak! I-prepare ang bed, nak! Tsaka ito. Hindi ko to masuot eh. Suot ko lang to pag may dress. Pero yung ano kanina, yung, yung blue, ilagay ko na sa ilalim mo. Ito oh. Para siya mag, magsingot daw. Magpawis yung ano natin. Tapos tatanggal daw yung ano natin. Pag magbasa na siya, masingot na mamaya. Singot daw siya eh. Tapos habang mag-exercise tayo ba. Ah, sinim, nag-start na ako mag-umpisa. Mga bay, nag-umpisa, <laughs> nag-start na ako mag-umpisa. Uh, umpisa na ako mag ano, nagpawis. Tingnan natin yung bed natin. Ilagay natin yung bed. Okay, start natin ito. King kasi siya mga bay. Ito yung ano ba, para hindi mag ano, kinuha na natin. Before natin lagyan ng bedsheet ba. I-ano be, baka mag ano yan. Sige, sige, i-start, start, dili. Dali, diha, start. Sige, dali. Dito, dito, dito din. Yung ano ma, para hindi siya mag ano mga bay. Ihihian or on something. Bedsheet na siya. Sige, dali nak. Ayusin mo. Ayusin mo! Pagka nalabayutik, oy, dali. Nara mga bay, oh. Sige, dali. All the way dito. Sige.
Nak, ana ba? Aw, iana oh. Ay, ana oh. Dito, dito, dito. Fix, i-fix.
Oh!
Ambot na lang ni bayot na kong anak. Bayot! Na lang yun. Bebe, bebe. Kung kuko na. Nabali na. Ito, ito siya oh. Nak, ang kini ba oh? Kini ba oh? Dapat oh. Anak ni mo na oh. Malaki tama gyud siya king. Tama tayo siya di siya di siya goat mga bay. Aya. Ah, ito yung mga gilid-gilid oh.
Mom, I need these glasses when I go to sleep because I always needed these when I go to sleep because at night I, I'm having trouble sleeping.
Ara oh. Ito yung ano. Yes, ito yung
Mom, I need to wear these at night because I'm having trouble sleeping.
Okay, bye-bye. Bye-bye mga bay. Ito yon. Bye.